Dahil nga Chinese New Year ngayon ay madami na namang papremyo ang lottery dito sa Taiwan. Hindi nga lang pala basta premyo dahil milyon-milyon ang pwedeng mapanalunan. At taon-taon nga pala itong ginaganap dito sa Taiwan at meron na din tayong mga mangilan-ngilan na kababayan na nanalo ng milyon. Kaya ngayong gabi susubok naman kami ni Baby Love. Kaya pagdating namin dito sa lotohan ay namili kagad kami ng mga lucky numbers namin dito sa may mga scratch card. Baka kasi makachamba kami ni Baby Love at kung mangyari man yun ay maipapagawa na namin yung project naming bahay. At makapagpatayo din ng maliit na negosyo sa Pilipinas. Nakakasawa din kasi maging isang O F W kaya lang wala tayong choice kasi mahirap maghanap ng magandang trabaho sa Pilipinas. Pagkapili nga ni Baby Love nung scratch cards niya ay kumaskas na din kagad. Lucky eight nga pala tong napili ni Baby Love na unang kaskasin.
eight thousand sana, oh. <laughs>
Mm.
Ang alam ko, dapat may eight eh.
Mm.
Ayun na, may eight.
Oh, dapat tatlong eight yata.
eight. Ay, ganon?
Mm. Ayan yung may eight dapat na.
Mm-mm.
Focus na focus nga sa pagkakaskas si Baby Love at ako naman ay seryosong seryoso sa panonood.
eight K, eight, eight sana to. Mm.
one, two, three, four, five, six, seven, eight.
nine to. Pustahan tayo. nine. eighty thousand sana, oh.
Sa unang kaskas nga namin ni Baby Love ay bokya kagad. Zero?
Zero. Pero ipa-barcode mo.
Dahil nga bokya dun sa una ay sumubok ulit si Baby Love na kumaskas ng isa pa.
Hmm. Tingnan mo na. three hundred. five hundred. Dapat tatlo to eh. Parehas dapat to eh. Dapat tatlo din ito.
Ganun ba yun?
Ha?
Ganun ba yun?
Mm-mm.
Oh, may five hundred ka na.
Hindi. <laughs> Wala to alam ko eh.
Meron yan?
Hmm?
Meron.
Meron ba yun? Dapat tatlo din to. Kaya nga.
Four.
Bakit? five hundred.
five hundred. Balik kaya.
Yan pa, oh, may five hundred pa dun.
Saan? Hindi yan kasama.
Ang para saan yan?
Hindi ko alam.
five hundred din yan, loko.
Eh?
Mm.
Talaga ba?
Mm, baka mabura pa yung number.
Ha? Hindi yan mabubura.
<laughs> Pagtapos ng kaskasin ni Baby Love ay ipapacheck naman namin kung magkano ba talaga yung panalo niya. Oh, one K sabi. <laughs> Dahil nga nanalo si Baby Love at ginanahan ay kumuha pa ng isa.
Hmm.
Meron yan, ma. three hundred lang eh.
Bakit mo alam? <laughs>
<laughs> Diamond, no?
Diamond nga. Dalawa. Dapat tatlo.
Hmm.
Dalawa sana.
Hmm. Ayan, one K.
What do you say? Zero? Three hundred. One.
Dalawa yan.
Dalawa to. Thirteen?
four hundred.
Talo four hundred. <laughs>
Pangatlong subok nga ni Baby Love at nanalo naman siya ng three hundred N T. Kaya kumuha pa kami ng isa at ako naman yung nagkaskas kaw kababali. W F. Ah, zero.
Zero?
Mm.
Ang dami sana ng eight.
Hmm. Ito, tatlo. Hmm.
Eighty thousand, oh.
Hmm.
Wala.
Nung ako nga yung kumaskas kaw kababalay, wala tayong napanalunan. Mangitit talaga itatakan. <laughs> Ito din ano. Kasi na nga dito yata ang cash.
Tutok. Ako dito.
Sige.
Okay.
Hmm, dalawa.
Oh.
Yung five million.
Ah. Natin yan.
Oh, five million. Isa pa dapat. Kuha ka na ngayon, oh. Dalawa tayo. Kapag meron yatang envelope dito, gayo. Meron. fifty million.
five M. Sayang ang five hundred. Sa part na to nga ako kababalay, sumubok naman kami ni Baby Love nung tagwa one thousand kasi nasa fifty percent chance of winning daw dito kaya tinry namin. Eh, oh.
twenty-five.
twenty-five. Oh. Mahaba-haba yan. <laughs> twelve million. <laughs> twelve million.
Oh, five na.
Yung parehas lang yan.
one hundred. Mm-mm. Oh, six.
Mo six.
<laughs> one hundred.
Mo two hundred na.
Ah. Ah, dapat makuha to.
Mm-mm. Mm, dalawang six na.
Ha? Isa lang?
Ay, isa lang ba?
two hundred. <laughs> twelve million nga. <laughs>
<laughs>
seven. seven. one thousand. Bell. Paano to? Ah, okay. Dapat pala pare-parehas to. fifty thousand, oh. Mm, ito ay one hundred thousand.
Mm-mm. Ayan na yung one hundred K.
Mm-mm.
Oh.
Dapat twenty-five tsaka twenty-eight.
Ayun, oh, sa taas.
Ito, ito naman.
twenty.
Mm-mm. Ano to? one hundred.
Hmm, tatlong one hundred.
Ilan na yung one hundred?
Ilan dyan?
Isa.
two,
one, two, three,
three, four,
four,
five.
five hundred nga.
<laughs> Talo ka pala five hundred.
Pero pa five hundred.
<laughs> Ay, ay, against the light tayo. Uuwi na ang mga talunan. <laughs> Talunan sa kaskas. <laughs> Sumubok maging milyonaryo pero <laughs> bigo.
What?
<laughs> Patunay na sa sugal dito tayo. Sa sugal ay sorte-sorte lang. <laughs> Yun lang, lako, salamat.